Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Itong nakaraang linggo, tahasan ang pahayag ni President Rodrigo Duterte sa media sa walang pakundangang pagkalat ng mga fish pen sa Laguna Lake. Binigyan diin ni President Duterte ang karapatan ng mga maliliit na mangingisda sa Laguna Lake. Sinakop na kasi ng mga nagmamay-ari ng mga salot ng mga fish pen ang Laguna Lake. May 30, 2006, inilantad ng Bitag sa telebisyon sa programang ito ang problema sa Laguna Lake noon. Pang-abuso sa kapangyarihan ng mga mangilan-ngilan na nagmamay-ari ng mga nasabing fish pen. Malalaking korporasyon ang nasa likod ng mga fish pen noon. Mga gobernador, congressman, mayor, general ng AFP at PNP ang karamihan sa kanila. Panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, nagkalat na mga fish pen sa Laguna Lake. Sa panahon ni dating Pangulong Benigno Aquino Jr., wala siyang ginawa sa problemang ito. Sa loob ng 6 na taon ng kanyang termino, lalong naging masahol ang kalagayan ng Laguna Lake. 10 taon nang nakalipas, simula ng 2006, tanging si Pangulong Rodrigo Duterte lang ang umupak sa mga salot na fish pen sa Laguna Lake. Abangan. Ito ang isinagawang aerial surveillance ng Bitag kasama ang Philippine Coast Guard. Makikita ang maitim at maruming tubig ng Ilog Pasig. Ang Ilog Pasig ay daluyan ng mga estero, creek at mga kanal mula sa mga naglalakihang pabrika na nagtatapon ng kanilang mga kemikal at basura. Ang labasan ng Ilog Pasig ay Laguna Lake na nagmistulang isang malaking septic tank. Mula sa itaas, tanaw agad ang mga naglalakihan at naglalawakang illegal na fish pen na target daw ngayon ng DENR o Department of Environment and Natural Resources at LLDA o Laguna Lake Development Authority. Makikita kung anong lawak ng Laguna Lake, halos ganun din ang lawak ng mga nagkalat na fish pen.
Kamakailan, nagpalabas ng pahayag sa media ang DENR at LLDA. Binibigyan daw nila ng 90 araw o 3 buwan na voluntaryong ipinasisira ang mga naglalakihang fish pen sa Laguna Lake sa mismong mga nagmamay-ari nito. At sa loob ng 3 buwan, kinakailangan daw anihin ang mga isda sa loob ng mga nasabing fish pen. Itinuturo ng DENR at LLDA ang sisi sa mga naglalakihang fish pen na umuokupa ngayon sa Laguna Lake na isa sa mga dahilan sa pagkapinsala ng lawa. Mistulang papogi lang sa media at hindi kapanipaniwala ang pahayag na ito ng DENR at LLDA. Samantalang sila naman ang nagbibigay ng permit sa mga nagmamay-ari ng fish pen. Isa sa mga dalubhasang hindi naniniwala sa sinseridad ng DENR at LLDA ay si Steve. Pumayag siyang magsalita sa kondisyong itago namin ang kanyang pagkakakilanlan.
Malinaw. Alin doon yung mga fish pen at alin doon ang mga fish cages?
Yung malalaki, I think, ano yun, fish pen yun.
Yung mga malalawak.
Yung malalaki, malalawak na sa lawa. Yun ang mga fish pen. Halos walang fish cage. In fact, kung may fish cage, yung maliliit lang na parang baklad. Yun yung siguro sinasabi nilang fish cage.
Ayon kay Steve, hindi na uubra ang mga fish cages sa Laguna Lake di tulad ng Taal Lake.
Tingin ko, yung problema doon lies na yung dami ng fish pen, hindi fish cage. Ang lake ng Taal, malalim. 300 meters nga. In fact, hindi nyo mabababa yung ilalim ng Taal Lake. Ang Laguna Lake is only 7 meters. So, yun ang problema.
Kaya't ang labanan sa Laguna Lake, palakihan at palawakan ng mga fish pens sa laot na. Samantalang ang mga fish cages ay sa mabababaw na bahagi at sa gilid lamang ng lawa nakapwesto. Dagdag pa ni Steve, hindi mga ordinaryong individual ang mga nagmamay-ari ng mga naglalakihang fish pen na ito dahil
Madami din hong ex-military na nag-fish pen. At marami din hong politiko, madaming malalaking tao na dyan sa Laguna.
Mga politiko.
It is a fact ho. Investment din. Hindi maliit na investment, malaking investment yan. Milyon yan. <laughs> Binibilang mo at
Okay.
kung pagmamasdan ang kabuuan ng mga strukturang ito ay mukhang tahimik at payapa, subalit mag-ingat.
Lahat siyang nagbabantay dyan, nakikita mo naman yung mga kubo sa bawat corner ng fish pen, may kubo yan.
Oh.
Armado ang tao dyan.
Armado yan.
Oo. Fully armed talaga. Tsaka may mga patrol sila na speedboat na may machine gun talaga.
Okay, may kaya nga talaga.
May kaya talaga.
At 30 ng Mayo, binaybay ng Bitag ang lawa ng Laguna sa may bahaging Binangonan, Rizal. Makikita siksikan at tabi-tabi na ang mga fish pen sa lawang ito. Halos dalawang maliit na bangka lamang ang magkasyang dumaan dito. Tiyempo namang nakausap namin ang isa sa mga maliit daw na fish pen operator.
Marumi ngayon ang Laguna. Ba't hindi nila na may maintain kung yun ang sinasabi mo Laguna?
Eh, yun na nga ang sinasabi ko, isa yun.
Wala akong nakikitang ginagawa solusyon.
Alright. So wala kayong... So sa makatuwid, kung tumagal pa ng 5 taon, baka lumala pang problema.
Sigurado po yun. Sa akin sana, yung mga, kami mga fish pond na kahit na maliliit o yung malalaki, eh magkaroon ng project para gumanda. Mapalinis sana. Yung magtulungan. Ngayon, alam niyo naman dito sa takbo ng gobyerno natin, no? Yung kumbaga, yung sinseridad ang kailangan. Kung ang prinsipyo mo talagang katotohanan, siguro may makikita ang tao. Dapat magbigay sila ng seminar sa amin na kung ano yung tamang ipapakain sa mga fish pond na natin. At the same time, para hindi madumumi ang Laguna Lake. Kasi kami naman, hindi kami pwedeng hindi sumunod sa rules ng mga ano, dahil kasi kami din ang magiging epekto. Ngayon, paano namin malalaman kung wala naman silang binibigay na in-implement na batas?
Kinabukasan, binisita ng Bitag ang tanggapan ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 4 Director Rosa Macas. May ibang solusyong nakikita ang BFAR sa Laguna Lake at ito ay ang pagko-culture ng mga ornamental fish at ulang.
Advocacy namin ngayon is yung shift from traditional species to high value.
High value.
Yeah. So, the fact that ornamentals, so yung mga trials namin ngayon which are very promising, is the culture of ulang. We would like to showcase how that would perform economically so that when fish pen operators would look into the economic viability of the project, that is one way of advocating that they shift.
Okay. Uh-huh.
This can earn you more given No feeds dahil maliliit lang sila.
Yeah. Yes. Yes.
Nang tanungin siya ng Bitag kung ano ang klaseng teknolohiya o estilo ng pamamahala ng mga nagmamay-aring fish pen sa Laguna Lake, nasa LLDA daw ang mga datos dahil advocacy lang ang BFAR. Nabanggit din ni Rosa ang pag-aaral ng BFAR sa Taal Lake. Hinggil ito sa nangyaring pinakamalaking fish kill nung nakaraang taon na pwede maging batayan para sa Laguna Lake.
Just like what happened in Taal Lake, we were conducting researches, we disseminated the research results, we were able to convince farmers that they should do this and not do that because of the research findings that they believe, only to find out later that the regulating body continued to grant permits. Nangyari yung the biggest fish kill so far in Taal Lake in 2005.
Posibleng ganito rin ang sapitin ng Laguna Lake kapag hindi napigilan ang tuloy-tuloy na pagdami ng mga iligal at naglalakihang fish pen sa laot ng lawa. Hindi malinaw kung interesado ang LLDA sa sistema ng pamamahala at teknolohiyang ginagamit ng mga nagmamay-ari ng mga fish pen sa Laguna Lake. At isa ito sa magiging dahilan ng agarang pagkasira ng Laguna Lake.
Harvest their produce and they will self-demolish. By August, demolish na lahat.
Kung tutupadin nila yung master plan ng LLDA, which is approximately 10,000 hectares lang ang lalagyan ng pen or cage, no? Then okay, mabubuhay ang lake na yan. Pero kung hindi nila makokontrol yung dami ng pen, mamamatay yung lake.
Ilang toneladang feeds ang ginagamit yan? Papakain mga feeds.
Feeds. Opo, pinagbabawal po natin yan.
Eh, paano niyo pinagbabawal yan?
Hindi po allowed yan.
Eh, namomonitor.
Yun po ang problema. Yun po ang problema.
Ang iba, gumagamit sila ng mga noodles, yung mga apat. Yung iba, gumagamit ng feeds. Kaya lang, yun nga, yung sinking feed, minsan nakakasama pa kasi nga napopollute yung pond bottom nila, yung lake bottom, oh, sa ilalim nila, no?
Oo, sa ilalim.
Ang dapat ginagamit nila yung higher end na feeds, kuya yung mga floating feeds na yan, no? Hindi yan bababa sa pond bottom at hindi magkaka-cause ng pollutants.
It would start with a survey, profiling of the industry.
That's what we're here for, ma'am.
Oo.
We need to have a profile of the kind of management, the kind of technology, how they do the farm management.
Yeah. Na, and we will do that We can advocate that to the LLDA. And that can be regulated through their permit system.
That's what we're here for, ma'am.
Before they grant permits, they would require that the operator would train on sustainable aquaculture, what is the technology that they should follow, and then maybe come up with a kasunduan na they shall follow the stocking density, the feeding regime, the management, whatever, and then monitor na kung hindi nila sundin, i-cancel yung permit.
Huwebes, a 4 ng Agosto, ipinag-utos ni DENR Secretary Gina Lopez ang pagdidismantle o pagigiba ng mga fish pen sa Laguna Lake. Taong 2006, ganito rin ang pahayag ng yumaong si dating DENR Secretary Angelo Reyes, kung saan ang mismong mga may-ari ng mga fish pen ang siyang magdidismantle o gigiba sa mga baklad sa Laguna Lake. Subalit, hindi ito nangyari. Hangga't hindi sinusuri ni DENR Secretary Gina Lopez ang listahan ng Laguna Lake Development Authority or LLDA, kung saan ang mga naglalakihang korporasyon na gumagamit ng mga dami, hindi malulutas ang kasalukuyang problema sa Laguna Lake. Nagsisilbing septic tank ang Laguna Lake ng mga dumi mula sa kabahayan at mga pabrika palabas ng Pasig River patungong Laguna Lake. Abangan.